Nag- Nag-swimming ngayon sa loob ng bahay niya eh.
Sisig, pulutan oh. Ito ang pulutan namin. Ito guys, so maghalo ko ng ano, ah, gin. Gusto nila ano, uh, magiinom yan. Hahaluin ko to guys. Yan o.
Wow!
Yan o.
Oh no!
Ginagawa mo?
Ang kamay ko. Oh. Oo, ah. Mm. Oh. Mm. Halo na, ang linis ng kamay ko. NANI? Mm. Halo. Oh. So guys, bibili pala ako ng sisig guys. So ipaprank ko lang yung mga kasama ko.
Sana all.
Mahilig sa pulutan. Ayan, testingin ko lang. Kaya nga pala guys, so ito nga pala yung sisig. Ayan, sisig. Kain ko to ha. Ha?
No, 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 no.
Sarap oh. Oh. Sarap oh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kaya kailangan magkapagugas ng kamay.
Oh no!
Hmm. Yan oh, hindi pa na
No, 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 no.
Ginagawa mo?
Oh, baliw.
Ah, ang init. Ah, ang init. Sarap ng pulutan. Oh, sarap ng pulutan oh. Mag-init na lang talaga.
Out yan. Blow out tayo sa swimming pool. <laughs> May swimming pool yan eh.
Hmm, tagay na, ay sus. Hindi na natin maubos yan pag ano.
Pag, nag,
Kailangan tagay, tagay.
pag nagsahod yan, blow out tayo sa swimming pool. <laughs> Nag- Nag-swimming ngayon sa loob ng bahay niya eh.
Sisig, pulutan oh. Ito ang pulutan namin.
Wow!
Vlogger mo.
Saka ito oh. Oh.
Uh, vlogger mo.
Hmm.
Tapos, yung kutsara namin.
Ayan, oh.
Ano, ano, kutsara.
Tikman mo, tikman mo, tikman mo.
Ano mo? Para mga vlogger ka dyan.
Tikman mo para daw.
Baka sabihin mo, oo.
Masarap ba to? Hindi ko alam kung maanghang eh.
Okay, okay, masarap.
Masarap. Yan oh. Mm.
O, ikaw, ikaw, ikaw naman, para makikita sa vlogger.
Oh, oh, tikman para makita sa ano. Uh, sisig. Yan. Ano?
Mm. <laughs> Ano lasa? Sarap. Yan ang, yan ang pulutan.
Lasang ano? Oh, tikman ko nga kung talaga masarap para maniwala ako.
Sarap talaga yan. Oh.
Mmm, napakasarap.
Diba?
Okay.
Yan ang, ano, yan ang pulutan.
Okay. Ah, kailangan uminom ng ano? Diyos.
Oh, Diyos, Diyos muna, Diyos. Sarap ang pulutan namin guys, oh.
Sarap.
Robin.
Panilya. Ay, ano, panilya?
Sisig. Oh, saan ka pa? Ha. Napakasarap ng pulutan.
Robin, Panilya.
Oh, Robin Padilla. Robin Padilla. Ano ba yan?
Tapos na video okay pa kami ay ano, movie. Dapat yan mo rin. Kunyari,
Ayan, oh.